Yes, hi everyone, this is Runner Rocky and great to feature back Kyle Echarri. Ayun, Kyle, first of all, congratulations. Napaka-successful ng Senior High. So, isa sa inaabangan ko din.
Thank you po, salamat. Thank you po.
Ano yung inaabangan sa karakter nyo doon? At lalo ka na, di ba, medyo dark yung karakter mo, di ba?
Yes, marami pa pong mangyayari kay Obet. Magugulat na lang po kayo. Actually, sinushoot na po namin next week na ang mga mangyayari na dapat niyo po talaga abangan. So, watch out.
Meron na bang improvement sa love team nyo doon ni Sky? Kasi darating din si ano eh, si Gray eh.
Baka.
So, sabi ng mga netizen, ano na, Obet, hindi mo igalaw mo na yung baso, tatlo, dalawa na yung kalaban mo.
<laughs> Abangan niyo lang po yung Senior High. Opo.
And siguro message mo na lang sa mga fans mo na keep supporting you mula noon hanggang ngayon.
Yes, para sa mga sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Thank you for everything. And siyempre po sa mga Northfordians namin.
Yun.
Abangan niyo po. Don't forget, marami pa pong mangyayari. Monday to Friday po yun pagkatapos ng Cut Pipe.
And kung meron pang aabangan sa'yo, like music or movies, meron ba? Pwede mo invite sila.
Yes. May project din po ako next year na dapat niyo din pong abangan.
Wow. Yes. Thank you, Kyle, and congratulations. Thank you.
Thank you.